Kung nakita niyo kabayan yung parang gatla na yan, dito nakaharap yan. At saka yung guhit na yan, dito din nakaharap yan. Kaya yung timing niya nandun, at saka ito, nakaharap dito kabayan. Yan, magbiblink dapat ng ganyan, tapos hihinto, okay? Tapos pipihitin natin, ang pag ka naman kabayan, ipupush ninyo pababa, pihit papunta rito, okay? Ganyan, oh. Yan, nagbiblink ng ganyan, tapos dapat hihinto yan. Ayan, kabayan. So mga kabayan, welcome back to my vlog, Super Mario Travels. So mga kabayan, good morning sa inyong lahat. At uh, tayo po kabayan ay uh, i-update ko kayo kabayan sa pinapalitan nating uh, pyesa. Napakamahal pa naman ito kabayan. Uh, all-wheel drive actuator. Okay? Okay? Yung uh, two H at saka four H, saka yung four low. So ayan kabayan, napalitan na natin ng bago. So kabayan, ang nahirapan ako sa pag-timing nito. Okay? So uh, yung in-upload po natin ay uh, yung pina-aprobahan lang natin. So tama yung diagnose natin. So pina ano natin, pinapalitan natin ng buong actuator. So pinakita ko sa inyo doon sa isa nating vlog na in-upload natin na sira yung gear. So ngayon pinalitan ng bago kasama yung shaft. Papakita ko sa inyo ito. So kabayan, uh, ito na-testing ko na, o umokay siya. Okay na siya kabayan. Uh, so hindi na siya nag-blink. Uh, ang, uh, ang nahirapan lang kabayan ako ay sa pag-timing nito. Okay? So mga kabayan, uh, kung bago pala sa channel ito, please subscribe and hit on that notification bell para palagi updated sa mga i-upload ni Super Mario Travels na video dito sa Western Perth, Australia. So ulitan ko lang po mga kabayan, ito po kadugtong nung in-upload natin nung nakaraan sa all-wheel drive actuator. Ito. So siyempre ipapakita ko sa inyo yung resulta. Yung resulta kung siya po ay umokay na. At minsan hindi ko naman nabibidyohan kasi may bantay ako. So ngayon wala akong bantay kaya nabidyohan natin. So ipapakita ko sa inyo yung tamang timing. Okay, let's go. <clears throat> Ito po kasi kabayan, ito kabayan na ano, uh, binili, bumili ng bago. Ito yung luma kabayan. <clears throat> Ito yung pinakita ko sa inyo kabayan dati na may haros yung, yung gear. So yung paka, pakabigay sa akin ito, nung bago ay may kasamang ganito. So ang ginawa ko ay tinanggal ko to. So tiniming ko na lang. So kung hindi ko tatanggalin ito, mahirapan ako kasi magtatanggal tayo ng transfer case. Okay? Nakapasok ito dito. Ayan. So kapag kapag inano niyo ito, iikot ito. Ayan.
Ayan kabayan, umiikot yan. Kasi may gear to at gear din to. So plastic lang to. So nakaganyan kabayan yan. Nung yung bago na assembly ay may kasama ng ganito. So para mapadali ako, uh, kasi malaking trabaho, uh, tinanggal ko, binaklas ko din sa symbol ko, tinanggal ko tong shaft doon sa bago. So yung shaft na nandoon, naka-install doon sa transfer case, ang ginamit natin. So kasi kung tatanggalin natin yon ay uh, malaking trabaho, pababa natin transfer case. So ito kabayan ng timing nito. Okay? Tuturo ko sa inyo. So ito kabayan ang timing nito. Kung nakikita ninyo itong ano na to, kung nakikita niyo yung tabi na yan, yan. At saka may kuntil din dito yan. Ito, tatanggalin ko para makita niyo. Ayan. Kita niyo to? Nakita niyo itong kuntil na to? Kuntil yan. Ito yung timing niyan, ito at saka ito. So yan. Ito at saka ito. So may timing din dito sa gear yan. May timing din dito yan. Lagay natin muna kabayan. Kailangan kasi may shoot ninyo sa butas yan, oh. Itong pin. So mga kabayan, pa, pag kayo magkakabit doon, ito ang uunahin ninyo. So kabayan, pag kayo magkakabit, ito ang unahin ninyo, ipapasok ninyo doon sa shaft dito. Halim, assuming na kabayan ito ay nandun sa sa ano sa, sa transfer case, ito yung nandun sa naiwan. So ipapasok ninyo yan doon dito. Kabayan, assuming, assuming na kabayan ito nasa transfer case. So ipapasok ninyo ito, ito ang unahin ninyo. Ipapasok ninyo po ganyan. So kailangan kabayan, ito, i-atras niyo muna to. Lalagitik naman yan eh. Tak. Kahit paluin nyo lang ang kamayan, lalagitik yan. Ibig sabihin naka two-wheel drive yun. Papaluin nyo ng kamay, lalagitik yan, i-atras ninyo, papasok. So pagkatapos ipapasok ninyo to, ganyan. Pag nakapasok na kabayan yan, ang magiging, ang magiging laman niyan ay ganito. Ganyan. Naka, sasagad ninyo. Ayan kabayan ang magiging labas niya. Ayan, nakaharap yung gear dyan. Yan. Tapos, pag nakaharap yung gear, ipapasok ninyo itong timing. Papasok ninyo yan dyan. Yan. Ipapasok ko muna kabayan ha. Dapat kabayan, pag naipasok na ninyo doon sa shaft, ito kabayan, assuming na nasa transfer case ito, ipapasok niyo muna ito, ito. Pag nakapasok na ito, ipapasok naman niyo ito. Dapat kapag pinasok niyo ito, eh, nakatiming dito, nakatiming dyan, dito sa kuntil na to, at saka dito sa gilid na to. Yan, yan. So kasi kabayan, pag pinapasok mo to, umiikot ito. Kasi may gear siya. So, minsan sobra, minsan kulang. So, kailangan masakto mo yan dyan kabayan. Ayan, yung timing.
Kailangan masakto mo yan doon yon, yan, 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 yung timing na yan, doon sa ano na yan. Ito naman, ito naman parang may bakal na to, dito siya nakaharap. Ayan. Yan, ganyan kabayan. Pagkatapos kabayan, gagawin ninyo, i-install ninyo to. Ito kabayan, nahuhulog itong mga pin na to. Lala, yung, yung ano nito, yung dulo nito, eh, ilalagay nyo ng grasa para pag, kasi naka ano to eh, naka tiwarak ito kabayan eh. Ilalagay ng grasa kasi ang style niyang kabayan, naka ano yan, naka, na, nasa ilalim kayo. So medyo mahirap ito kabayan. So ang gagawin nyo, lalagyan nyo ng grasa yung pin, saka itong pin dito, ito nabunot ito, ito wala to yung timing. Ayan, walang timing yan. So lala, yung mga dulo nitong pin na to, lalagyan nyo ng grasa para hindi siya mahulog. Kasi, kasi nga kabayan, naka tiwarik to. So, ang style niyang kabayan, kapag nasa taas kayo, nakaganyan kayo kabayan yan. Habang kayo nag-timing. Nakaganyan kayo. Kaya kapit-kapit niyo, kakapitan ninyo yan. So, hindi ko na ipakita kanina kasi wala tayong nag-video. So, mahirap ito kabayan ikabit. Ganyan. Kapit nyo ng ganyan. Tapos habang kapit nyo ng ganon, nalagyan nyo ng pin, ilagay nyo na to. Ilagay nyo to. Ayan. Hindi na mahuhulog yan kasi may grasa na, kasi may pressure eh. Tapos ito, ilagay nyo din to. Ayan. Yan naman kabayan, magsasakto yan doon sa ano, gear. Yan. Kapag kabayan, nandun na yan, hahawakan ninyo kabayan yan. Hawakan ninyo yan. So, before that kabayan, may timing din to kabayan. Nakikita niyo yung guhit na yan? Sandali, kukuha ng ballpen. Kung nakikita niyo kabayan yung parang gatla na yan, dito nakaharap yan. At saka yung guhit na yan, dito din nakaharap yan. Napipihit ito kabayan eh. Yung pula na yan, napipihit yan. Minsan pumupunta dyan yan. So, kinakailangan, timing mo dyan, dito, dito, at saka yung, yung, yung gatla na yan. Yan ang timing niyan. Dito. Okay? Bago chichikin ninyo yan. Kailangan yung timing niyan nandun. At saka ito, nakaharap dito. So, kabayan, ngayon, pag nalagay na ninyo kabayan yan, ang style niya ninyo kabayan, nakaganyan kayo sa ilalim. So, pag nakaganyan kayo sa ilalim kabayan, ang gagawin nyo kabayan, ganito. Kukuha kayo ng, uh, kasi kabayan, is, ito, isusok mo rito. Kabayan, kasi isusok mo ito rito. Ayan. Ipapasok mo yan dyan. So, kung tatanungin nyo, Super Mario Travels, eh kung ilalagay namin yan, ay pa mahuhulog yung mga gear. So, yun, magandang tanong kabayan yon. So, kinakailangan kasi may kapit ito kabayan kasi nakaano kayo. Ang gagawin nyo kabayan ganito. Assuming kabayan nakapasok na ha. Nasa loob ng transfer station shop, nakatiming na lahat yan. Nakatiming na lahat yan. Nakaganyan, nakaganyan, nakaganyan sa iyo yan. Yan, kakapitan mo yan kasi malalaglag yung mga gear. Okay?
Ayan. So, at wag, don't forget yung tight timing din dito. Ayan. Ayan ha, don't forget. Dalawa yan, oh. Yung guhit na yan at saka yung pinakang gatla na yun, oh, maliit na gatla na yan, oh. Yan, yung maliit na gatla na yan. So, kapag nasa taas na kay kabayan, habang yung isang kamay mo na kanan ay nakaganito sa screw. Nakaganyan sa screw. Nakaganyan sa screw. Nakaganyan sa screw yan. Pagkatapos yung isa mong kang, yung kaliwang kamay naman, kasi kaliwang kamay ang pipisto ron, ilalagay mo ito ngayon dito. Itatakip mo. Yan. Hanggang hindi nagsasakto kabayan to kasi may pin yan. Doon, oh. Doon ipapasok yung pin yan, oh. Doon. Doon, doon yung papasok yung pin yan. Diyan. Yan ipapasok. Huwag mo itong tatanggalin kabayan, itong isang kamay mo rito habang nakaganyan siya dito. Habang pinapasok mo to. Habang pinapasok mo to. Nakaalala yung kamay mo habang pinapasok mo ito. So kapag pumasok na kabayan yan, ito ang itsura niyan. Pag kayo nasa ilalim, kakapain lang niyo pag nasa ilalim kayo. Yan. Itatapat lang niyo sa mga butas-butas. Hirap kapain, mahirap itong kapain kabayan. At nandito yung ano ninyo. Nandito yung ay, yung yung screw ninyo. Maramdaman niyo kabayan, maramdam, mararamdaman niyo kabayan bababa ng ganyan yan. Bababa ng ganyan yan. So kapag bumaba, kapag pumasok yan, saka tatanggalin niyo ito. Tatanggalin yan. Yan, kapit-kapit ninyo ito ngayon. Hawak ninyo ito ngayon. So, lalagyan niyo na ng screw dito. Lalagyan ninyo. Okay? Ang hirap i-timing. So, ito. May hose dyan. Ito, hose. Yan, hose. Tatanggalin mo yan. At saka itong connector lang naman. Ito yung bolt. Yan. Yan. At saka yan. So, yun, kabayan. Kasi yung shaft kabayan, nandito nakatutok yan, yung shaft dito. Yan. Nakaganyan kabayan yan. Nakaganyan kabayan yan, oh. Nakaganyan kabayan yan, stand yan. Dito nakatutok yan. Nandito yung shaft niyan. So, ganun kabayan nangyari. So, nahirapan ako nga, nakailang baba ako, naka-anim yata ang baba ako. Bago ko nakuha yung timing kasi pumapitik eh. Napakamahal ito kabayan. So, kaya kaya sure yung pa-approval natin. So, narurong diagnose din naman tayo kaso kinakailangan sa ganitong malaking pyesa, checkin natin ang gusto. Okay? Ayan kabayan ang loob niyan. Okay? So, kung nagustuhan nyo kabayan ang video nito, please subscribe and hit on that notification bell para palagi kayo updated sa gagawin video ni Super Mario Travels. So, tandaan nyo kabayan yung instruction ko para malaman din ninyo. Mahirap. Mahirap. Ako ilang ako lagi ako nagbababa nito.
So, ayun kabayan, nandito na tayo sa loob ng sasakyan. At ito ay papaandarin natin, okay? So, push button kasi kabayan ito. Engine start. So, ayan kabayan. So, ayan. Ipitin natin sa H four. So, magbiblink yung four wheel drive. So, bago ihinto kabayan yan, dapat ganyan ang tamang operation yan. So, ayan. Dapat ganyan ang tamang operation yan. So, pagkatapos, lagyan natin sa L four. So, magbiblink yan, nagbiblink. Hindi natin nabigyan, nagbiblink lang. Pagkatapos, lalabas yung traction, tapos hihinto. Ibig sabihin kabayan, good. Good na good. Very good, very good, excellent yung pakagawa natin. Okay? Ibabalik natin. So, mawawala ngayon yan. So, ayan. So, sa H two, ito yung two-wheel drive. Yan, nawala na, nawala kabayan. Okay? So, ayun. So, lagyan natin sa H four. Four-wheel drive yan, kabayan. Yan, magbiblink dapat ng ganyan. Bak tapos hihinto. Okay? Tapos pipihitin natin. Ang pag ka naman kabayan, ipupush ninyo pababa, pihit papunta rito. Okay? Ganyan, oh. Yan, nagbiblink ng ganyan, tapos dapat hihinto yan. Ayan, kabayan. Dapat hihinto ng ganyan yan, tapos lalabas yung traction. Ibig sabihin, good siya. Excellent ang pagkagawa natin, okay? So, ito. Babalik na natin. Mawala, mawawala na yan. Ayan, mawawala na siya, di ba? Tapos, babalik natin. Ah, mawawala din yan, okay? So, ayun kabayan, okay na. So, baka minsan baka minsan kasi isipin nyo kabayan, uh, hindi ko pinapakita kung natapos na hindi kasi yung video minsan nung nakaraan ay putol. Hindi ko na ipakita sa inyo yung isang ginawa natin na video. Sabi ko tapos na yon, okay na. Ay hindi ko naman ipakita kung okay na. Pero okay na kabayan yon, na-release na nga. So ito din, okay na kabayan. So ito ay continuation ng uh, video natin nung nakaraan na na ano ninyo kabayan na napanood ninyo na. So please uh, pakishare lang. Pakishare lang kabayan yung mga video natin para matuto rin po mga kabayan yung mga ka, ano natin, mga kasamahan, kapwa Pilipino. So hindi lang ako makapag-video kayo habang nagka-timing ako kasi sobrang hirap i-timing kabayan. So nakailang ano ako, nakailang baba ako kabayan. At saka uh, walang magbibideo eh. Kailangan dalawang kamay ang hawak talaga. So ganun po mga kabayan, ini-explain natin kung paano uh, remedyohan.
So ayan, kung, kung ayaw niyo mag-timing kabayan, ibaba niyo yung transfer case. Isang salpakan lang yon, okay? Uh, sa akin kasi, tinanggal ko yung shaft na bago, tiniming ko na lang. So kasi minsan nag nagbiblink yung uh, four L na yan. So ganun lang ang gagawin ninyo. May lilinisin lang kayo, minsan nawawala ng grasa, uh, yan, kaya naharos yung ano yung gear. So minsan lalagyan niyo ng grasa na nariremedyohan yon. So okay, yung yung isa nga nilagyan ko ng grasa, ng grasa hanggang ngayon ay uh, nung in-start ko kanina bago ako magpalit, umuki siya. So ibig sabihin na nadala sa grasa, pero haros na rin yon. Uh, ibig sabihin ay uh, in the future ay uh, masisira na rin. Okay? Okay mga kabayan, this is Super Mario Travels. Please subscribe and hit on that notification bell para palagi kayong updated kay Super Mario Travels. Once again, this is Super Mario Travels, Western Perth, Australia.